Mga boss, idol, panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na, talakayin natin dito ang balitang sinabihan nga mismo ni Charles Barkley ang Golden State Warriors, lalo si Draymond Green, na good luck nga daw sa play-in tournament. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Naniniwala nga ba si Charles Barkley na babagsak sa play-in tournament ang Golden State Warriors? Tatalakayin na rin natin dito ang balitang jackpot nga ngayon ang kukuhaning bagong player ng Los Angeles Lakers na magiging kapalitan ni Gabe Vincent at ni Jarred Vanderbilt. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Mga boss, idol, halina at unahin natin ngayon ang sinabi ni Charles Barkley tungkol sa Golden State Warriors. Kung inyo ang matatandaan mga boss, idol, isa nga si Charles Barkley sa mga analyst na bumabatikos sa team na ito. May mga fans nga nagsasabing number one hater ng Warriors si Charles Barkley, lalo ngayong season na bagsak sa standings ang Warriors at may tsansang mahulog sa play-in picture. Yan nga ay dahil nasa pansampung pwesto ito ngayon. May hawak nga itong twenty-seven wins at twenty-six losses at nasa alanganing pwesto. Kaya naman maingay nga ngayon si Charles Barkley. Sa katunayan mga boss, idol, nagkatrastukan nga mismo sa broadcast si Barkley at si Draymond Green. Ayon nga kay Charles Barkley mga boss, idol, wini-welcome nga nito ang Warriors sa pagbagsak nila sa play-in tournament. Nakakasiguro nga ito na dito ang Warriors pupwesto dahil sa kanilang ipinapakitang performance sa ngayon. Pero syempre may natitira pa rin naman yung thirty plus games na posibleng magpabago ng takbo ng kanilang pwesto. As of now, malaki pa rin naman ang tsansa ng Warriors na umabante pa sa West dahil hindi naman nga nagkakalayuan ang win-loss record, kaya may panahon pa upang gumawa ng bagong game plan si Coach Steve Kerr. Sa kabilang dako naman tungkol sa bagong player ng Los Angeles Lakers. Lingid nga sa kaalaman ng lahat mga boss, idol, apat na player nga ngayon ng Lakers ang nasa injury list. Ito nga ay sina Gabe Vincent, Jarred Vanderbilt, Cam Reddish at si Max Christie. Pero sa apat ng ito mga boss idol, mas matatagal ang makabalik si Jarred Vanderbilt. Alam naman nga natin na nadali nga ang paa nito noong laban nila kontra sa Boston nang magkaroon ito ng non-contact injury sa kanyang kanang paa. May inilabas pa ngang balita si Adrian Wojnarowski na may posibilidad nga itong maging out for the season. Pero makalipas ang ilang araw mga boss idol, pinasinungalingan naman nga ito ng mismong head coach ng Los Angeles Lakers at sinabing i-evaluate pa rin si Vanderbilt sa susunod na apat na linggo. Ibig sabihin hindi pa nga ito niro-rolled out ngayong season. Pero dahil na rin sa kanyang pagkawala, napakalaking kawalan ng kanyang mahigpit na depensa lalo sa mga best player na nakakalaban.
Kaya naman ayon nga sa Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, pinag-iisipan nga ngayon kung kukunin ng Lakers ang free agent sharpshooter na si Joe Harris. Ayon pa nga dito, magagamit nga nila ito lalo sa kanilang backcourt defense, lalo ang kanyang abilidad sa three-point shooting.